Mineral! Tubig po kayo dyan! Mineral po! Bili na po kayo! Oh! Francis, my friend! Andito ka rin pala sa Manila!
Hoy lalaki, wag na wag mo akong hawakan ha. Di mo ba alam? Mamahalin tong suit ko. Tsaka teka lang, hindi kita kilala tsaka wag mo akong tawagin kaibigan.
Ito talaga, amigo na ako. Oh. Di-deny pa to. Ano? Ako to! Si Jay!
Jay?
Oo!
Hoy, wala akong kaibigan. Hampas lupa na katulad mo. Saan ba yung tinitinda mo?
Ah, eto. Nagtitinda ako ng mineral. Ano, bili ka na. Baka mami na uuhaw ka na eh.
Mineral?
Oo.
Yan yung mineral. Yung mineral mo, asang kanal. So, hoy, sa susunod, wag na wag mo cross yung landas natin ha. Baka hindi lang magawa ko sa'yo.
Sandaan? Saan makakarating to?
Eh, tay, pasensya ka na. Wala kasi masyadong bumibili kasi maulan din kasi sa labas kanina eh.
Nangangatwiran ka pa? Ha? Alam mo, wala ka talaga silbi. Palamunin ka dito sa bahay na to.
Eh, ginawa ko naman lahat, tay. Nag naglako naman ako buong mag-araw eh. Kaso wala talagang bumibili eh.
Nangangatwiran ka pa eh. Ano bang gusto mo? Ha? Masaktan ka pa?
Eh, dyan naman kayo magaling, tay eh. Ang saktan ako. Eh, di sana kung pinaaral niyo ako, eh di, di ba nakapagtapos ako ng pag-aaral, eh di mag- may maganda sana tayong buhay ngayon.
Sinusumbat mo sa akin yan? Ha? Sinusumbatan mo ako?
Eh, totoo naman tay ah. Wala ka naman ibang ginawa kundi, kundi magbisyo, magsugal. Tapos lahat ng kinikita ko, kinukuha mo. Ano, napupunta lang sa wala. Lahat ng pinaghirapan ko, napunta lang sa wala. Ganun.
Sumasagot ka na, ha? Anong pinagmamalaki mo, ha? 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 Sumasagot ka na sa akin? Ha? Mas ka! Umayos ka dito! Ka lang babalik, ha? Alis! Bus.
Ako, nakabangga ata ako.
Asan ako?
Ah, iyon, nasa hospital ka eh.
Ah, sir, ano po nangyari?
Bigla kasing nawala ng malay eh. Tsaka, teka lang ah, ano ba pangalan mo?
Ah, Jay po.
Eh, ano ba nangyari sa'yo? Bakit palaboy-laboy ka?
Ah, pinalayas po kasi ako sa amin. Kasi nagtalo po kami ng tatay ko. Kaya ayun po, nasa kalye na lang po ako nakatira kasi wala po akong ibang matutuluyan.
Alam mo, Jay, kung gusto mo, pumasok ka sa restaurant ko. May restaurant naman ako eh. Tsaka isa pa, yung kakainin mo tsaka titirhan. Walang problema, akong bahala dun. Para makatulong naman ako sa'yo.
Talaga, sir? Parang, parang na, nakakahiya naman po sa inyo, sir.
Oo naman. Ano ka ba? Eh, parang bawi ko na rin sa'yo. Muntik na kitang masagasaan kanina eh. At least, dun sa amin, safe ka. Tsaka makakatulong din ako sa'yo.
Salamat po, sir.
O siya, sige. Aasikasuhin ko lang yung mga bill natin doon. Tapos, sumama ka na sa akin, ha?
Sige po. Hello, sir. Ito na po yung bill niyo, sir. Ano, sir? Nasarapan po ba kayo sa pagkain namin dito?
Oo, sobrang sarap ng pagkain dito sa restaurant. Nabusog na ako eh. Alam mo, nakakatuwa ka.
Thank you, sir.
Ganyan yung mga waiter. Laging nakangiti. Ah, dahil dyan, itong one hundred tip ko natin sa'yo.
Nako, sir. Maraming salamat po, sir, ah.
Hoy! Anong ginagawa mo dito?
Ah,
Teka, ba't suot mo yung damit na pang-staff, ha?
ah, Francis, dito ka din pala nagtatrabaho.
Hoy, di ba sinabi ko na sa'yo, wag na wag mag-cross yung landas natin? Tapos pumunta ka pa dito?
Ah, dito ako nagtatrabaho kasi kinuha ako ng may-ari ng restaurant.
Tetrabaho? Hindi mo ba alam? Manager ako dito at may karapatan ako na tanggalin kita. Alam mo, ayaw na ayaw ko may katrabaho na taga-probinsya.
Teka lang, Francis, bakit naman ganun na lang kalaki yung galit mo sa akin? Eh, magkababata tayo sa probinsya tapos dito, iba na yung trato mo sa akin.
Eh ano mo naman, di ba? Ayaw ko na malaman ng ibang tao na galing ako sa probinsya at mahirap ako dati. Ngayon, mayaman na ako. Eh, pwede ba? Umalis ka na dito!
Ah, uh, mawalang galang na po ah. Mukhang hindi yata kayo nagkakaintindihan. Ouch now.
Sisiguraduhin ko, matatanggal ka dito. Hi, boss. Good morning.
Nangyayari dito? Ha? Ba't nagkakagulo kayo?
Eh, paano kasi boss itong bagong waiter na kinuha mo? Naabutan ko ng upit sa kaha. Kabago-bago dito, marunong magnakaw.
Jay, totoo ba yung sinasabi ni Francis?
Sir, hindi po. Gumagawa lamang po ng storya yan si Francis, sir. Eh, hindi ko naman po magagawa yun, sir, eh.
Ano? Ako yung pinapamukha mo sinungaling? Ba, ang galing mo rin, no?
Francis, tumigil ka na.
Sir.
Anong ibig sabihin nito? Eh no, may customer na nagpadala ng video. At ikaw yung nagsimula. Alam mo, Francis, pwede mo nang kunin yung mga gamit mo at wala ka ng trabaho.
Yes, sir.
Bakit? Para ano? Para sirain mo itong restaurant ko? Sige na, Francis. Makakaalis ka na. Ah, Jay. Pagpasensya mo na si Francis, ah. Hindi ko alam kung may alitan kayong dalawa. Pero mas mabuti pa, ikaw nang pumalit sa posisyon ni Francis.
Talaga, sir?
Oo naman. Alam mo, sobrang laki ng tiwala ko sa'yo.
Ah,
Kaya dapat lang yan sa'yo.
maraming salamat po, sir, ah.
Ah, so paano? Aalis muna ako, marami pa akong asikasuhin. Maiwan na kita dito.
Sige po, sir. Sige, sir. Hi, sir. Good day po. Welcome to P O T G ka.
Ah, Jay.
Tay?
Basta, balita ko, manager ka na daw ah. Baka pwede mo naman akong bigyan dyan. Kahit pambayad ko lang sa utang. Baon na kasi ako sa utang eh. Ayun, laging talo sa sugal eh.
Hanggang ngayon ba naman, Tay? Di ka pa rin nagbabago? Lulong ka pa rin sa sugal?
Alam mo, pumunta ako dito para makiusap sa'yo. Hindi yung si sir mo na mo pa ako. Magbibigay ka, magbigay ka na lang. Kung hindi naman, pwede naman ako umalis eh.
Makiusap? Bakit, Tay? <laughs> Eh, ikaw ba naawa sa akin, ha? Pagkatapos mo akong palayasin? Pagkatapos mo akong itakwil? Tapos nandito ka, babalik ka, para ano? Para hihingi ng tulong? <laughs> Galing mo rin, Tay, no? Eh, halos hindi ka nagpakama sa akin, eh. Tapos lalapit ka sa akin? Pasensya ka na, ha? Pero wala akong maibibigay sa'yo. Mas mabuti pa, umalis ka na lang. At isa pa, Tay, huwag ka nang magpapakita sa akin.